one P M. Good morning, kabebe. <laughs> Putol-putol yung vlog ko ngayon, no? Sorry. Uh, na-miss nila si Dodo. Ah, oh, tignan niyo po kung sino kasing inaabangan sa likod. Si Kongkong. Ooh, may unggoy dito. <laughs> King Kong. Paano yon kanina? Picture daw kayo. Ay, picture. Pag kayo nahulog dyan. Picture. Ooh! Ay, ano yan? Ay, pag-ibig. Heart yun. Ay, ay. Dance, dance. Ice cream yummy. Oh, dance, dance. Ice cream yummy.
Picture mo kami.
Ah? Tignan niyo si Kongkong. Oh. Tignan niyo si Kongkong. Siya yung inaabangan ni Rowan. Sa likod. Ay, Rowan, pag ikaw nahulog ka dyan. Dance not. Dance, not dance.
Da.
Dance, dance, the dance.
Da.
Paano yung puwet ni Nat Nat? Ah?
Tayo.
Tawag mo si Rowan.
Wala akong huli.
Tawag mo Rowan. Ay, wala daw.
Wala nang gagamba.
Totoo, wala na. Ay, kawawa naman. Ay!
Ano siya?
Y- yung isa talagang, ay! Ay, ang galing naman. Kagaling mo, Kong. Kinulit niya si Kong Kong dun. Ang galing. Patingin, patingin. Nene ka na. Patingin.
Wala nang gagamba, oh.
Tignan ko.
Galing nito yung Hong Kong, ah.
Ang galing, no? O, sino niyan pinaka-pogi? Ah?
Ikaw.
Sinong pinaka-pogi? Rowan. Ah, Tito Kong Kong na. <laughs> Woo! Nat, paano yon? Eto, pinapaano ko to eh. Kaso hindi na ano kahapon dahil wala pong pumasok sa mga boys. <laughs> Dire-diretso yung holiday nila. Ngayon lang po sa kainan. Tapos, ayun, may kakain po ng buong lechon. May mga maaga po kaming customer. Pero yung iba, tumatawag, tumawag po na malilate. Halos puno po kasi yung ano namin ngayon sa reservations. Sa, yung sa kubo.
Tapos yung mga pailan-ilan lang, hindi ko naman na kasi nililista. Yung mga, ah, maliliit na grupo, limbawang lima-lima, ganon. Ah, sabi ko, pwede naman pong mag-walk-in pag ganon. Tapos advice ko na lang sila pag alam kong paubos na yung lechon, tatawag ako para kung gusto nilang magpa-reserve sa lechon. Kasi baka maubusan. Maganda po yung panahon ngayon, no? Yung kakain po ng buong lechon sa kubo, na traffic daw po, mamaya pa daw pong mga one P M. Ay, go one. Ay.
Galing
Pa-practice na ata.
Stop, stop,
Ay, turuan, turuan mo yung stop dance. Di pa siya marunong. Stop dance. Magpapalaro kami sa mga bata eh. Bukas. Ay, may copyright na ako. Stop dance. Practice. Panalo na si Rowan.
Oh. Magaling ka.
<laughs>
Oh. Ay, magaling talaga sila.
Ay, panalo na.
Oh, huwag ka munang gagalaw.
Oh! Wala pa eh.
Oh.
<laughs>
Oh.
Oh!
Ay, magaling.
Bawal gumalaw, pati mata, bawal. Ayun na yung mga kalaban mo, oh.
Tawagin mo yung mga kalaban mo, sabihin mo mag-practice kayo.
Practice na kayo.
Oh. Oh, huwag kang gagalaw. <laughs>
Praktisado na.
Ah, ikaw daw, Nat.
Dance, dance, dance.
Nat, sayaw ka. Dance ka. Pag tumigil yung sound, yan. Masabon na ka na. Tala pa man.
<laughs>
Ah, oh, huwag kang gagalaw.
Ayaw niya na. Bawal. <laughs>
Oh.
Ini ano bisa.
Huwag kang gagalaw. <laughs> Sayaw.
Mura na may isa pa yun.
Dapat ganyan-ganyan ka pa, ha?
Eh, eh, eh,
Hey, hey, hey.
<laughs>
oh.
Oh.
Galing ah.
Magaling! Ay, Kenny, kayo matlo.
Pwede. Uh, practice na kayong apat. Ay. Hmm. <laughs>
Ganyan raw na.
Oh. Aliwa naman yan, kuya. Kenny, kayo matlo, dali.
Budots.
Copyright kanina.
Ay, ay, yumabang na. Meron na siyang kaano eh.
Mag-practice na daw kayo. Galing ni Rowan, oh.
Stop dance.
Dito, mag-stop dance kayo. May premyo to.
May premyo bukas.
Practice na kayo.
Practice na kayo. Singkagaling.
Tignan niyo si Rowan.
Ah!
Oh, panalo na si Rowan bukas.
Oh, magaling.
Practice na rin kayo.
Ikaw, Chi, stop dance.
Hanggang po tayo sumawa yung meron ganun.
Oh.
<laughs> Bawal gumalaw ulo.
Pakit Bawal gumalaw pati mata, no?
Oo, bawal.
Okay. Dance ka dali.
Para hindi ka matalo.
Game, one. Stop Mel. Mel, stop Mel.
Dance. <laughs>
Tapos naging tuloy na yun.
Mel, stop Mel. Mel, totoo na. Oh. Oh, stop. Ay, magaling.
Ah.
Oh, ang galing to. Mana
Practice, practice yan.
Oh.
mananalo to bukas.
Oh. A, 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 A.
Lemi Chichi, galing na. Ang galing ni Chichi.
Ito, ano?
Dito kayo, dance kayo, bilis.
Oy, sumaya kay Kenny. May prize to bukas. Practice na si Ron.
Eh muna eh.
May premyo to.
Eh.
Ah!
Oh. <laughs>
Oh. Oy, magaling.
Oh, galing ah. Ayan na, may bisita na. Nene, tinong ng nene.
Binibisa!
<laughs>
Ayaw mo na araw ha?
Ayaw mo na i-stop. Ang galing po to.
Oh. Uy, magaling na.
Ah, magaling talaga.
Manyambuti.
Ay,
Ayaw na na.
Ayaw na.
tama na, tama na.
<laughs> Ayaw mo na i-stop, Nel.
Tama na, tama na. Magaling anak.
Pagod na siya. Ah, ang talino.
Oh, huwag kang gumalaw.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Ay.
Oh.
Uy!
<laughs>
Oh! Ay, magaling!
Pagod na niyan. Hmm? Mimi, Chichi! Chi! Ay! Ay!
Oh! Walang gagalaw. Oh!
<laughs> Ayoko na. Pagod na siya, sabi niya, ayoko na. Pero pag nakakarinig ng music, sumasayaw naman. Ay. Uy, good morning. <laughs> May kalaban na si Rowan, oh.
Tatakbo na sila pareha. Oh.
<laughs>
Magaling! Ay!
Ay, talo na. Inaasar kasi siya, eh, oh. Hmm. Rowan, harap ka dito. Lapit ka. Oh. <laughs> Chi, wag, ayaw niyo sumali, eh, Chi. Wag niyo asarin.
Ayun pala, sino pala nagpauso niyan? Bakit punta kayo ng punta sa akin at mag-eat ka ng E?
Ay, ano yan?
Hindi ako marunong mag... Mag... Mag...
Oh, tignan mo, Rowan, ah.
Dapat, harap, dance na. <laughs> Ang cute.
Hindi ako marunong mag...
<laughs> Ate, ate, ay, Rowan, tingnan mo kay si Ate galing, oh. Pagod na. <laughs>
Hindi ako marunong mag...
Queen, Queen.
Ah, magaling talaga.
Aba talaga kanina pa hindi na ano eh. Nagpa-practice. Oh.
Nagpa-practice, mananalo to ng sampung gagamba bukas.
Oh, yeah, thank you, thank you for the ice cream. So good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good.
Rowan, ganun yan, oh. Ganun yun eh, di ba?
Ice cream yummy.
<laughs>
Super yummy.
Oh.
Wow. Ding, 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 bro. Ding, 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 bro. Ding, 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 bro.
<laughs> Parehong panalo.
Parehong magaling.
Ding, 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 bro.
<laughs>
Ding, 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 bro. Ice cream yummy. Ice cream good. Wow. Ding, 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 bro. Ding, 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 bro. Ding, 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 ding.
<laughs> Ay, nay, nay, yan na si Nay, nay. Hmm.
Nagagawa Black Panther.
Sali na kayo, practice na kayo.
Yoko! Mamaya sa bahay na lang!
Paano kayo mananalo?
Mamaya sa bahay na lang!
Yeah! Nay, nay.
Pati yung talaga.
Yayakap. <laughs>
Anong oras? Hindi daw matutulog. Isang
Mm-mm, hindi matutulog. Ay, buddy.
Mamatay ako!
<laughs>
<laughs> Sabi ni, sabi ni Papa, pag hindi daw natulog, mamamatay. Ah, ah, ah. Pagtulog four hours lang.
Dance na kayo. Queen, sayaw ka na, Queen.
Ayaw. May gugumulong ko natin!
Ayaw. Ay.
<laughs> May tain yun. Sumali ka na kasi dyan, sumasayaw ka dyan ah.
Si Rowan, hindi na natapos.
Kadiri ka laway mo!
<laughs> Ay. Ayan na ang aming year-end party. <laughs> Nawala lang yung end. Ah, may exchange gift.
Game na, game na.
Mga handa. <laughs> Meron doon, naghihiyaw na po sila. Ay, may M C pala tayo. <laughs> Ano to? Lollipop? Ay. Ah.
Doon kayo sa gitna.
Ah, ayan, ayan. Stop dance daw. Ayan, ako po yung magba-vlog sa, siyempre sa pangbata. Tapos si Ka-Farmer, mamaya na sa mga matatanders. <laughs>
Balayo pa ako nagyayan.
Excited ako sa ex- exchange gift. Ayan. Ano yan? Ano to? Stop dance. Ah.
Yan na.
Ah. Ang galing ni Rowan ah.
Wala pa, practice pa lang, practice.
Hiwa-hiwalay naman kayo.
Wala pa, wala copyright yan.
Ewan ko, wala ta. Ay, di pala tayo nakapag-blower, no?
Sound eh. Kay po, bisa, palitan nyo na yan po yung music.
Patungan.
Patungan nyo na yan po.
Siguro.
Kay,
Yan, pwede na yan. Pwede na yan.
Buridale.
Pwede na yan. Okay na siguro.
Ready no rin anak yan.
Ready na yung mga bata.
Naka-stock.
Pwede na siguro yan. Mahirap mag-edit eh. Pwede na ito.
Masambot kayo karowa niya ako sasabi ko.
Copyright po kasi.
Niya ako kayo, ali na kayo.
Rowan ang gagalaw ha.
Tayo, button tayo
Ah, wa, wa, wa.
Rowan.
Alisin muna natin yung...
Rowan kami.
Ay, magaling ang aking manok ah. <laughs> Oh! Uy, sali ka be. Na. Tabi po muna natin to. Di pa kami nakapag ano, oh. Kumang mahangin kanina. Ayan, dance, dance. Ay, Nene, oh. Delikado to. Tatang!
Oh.
Oh?
Ah, wait lang. Magagaling. Magaling lang ulit.
Tatang, pag-isuyo ka ba ini?
Ayusin
Delikado yaw, oh.
na kayong yoga.
M J, makiabe ka!
M J, magkabiya Oh!
M J! Oh?
Sabi out na ka.
Out na si Sabio! Out na si Sabio! Ay!
Ito naman.
Nene.
Rowan na Ay,
Iyan kalat-kalat
Dito ako.
game, game, game. Nay,
Kasali si Ian?
sa kanila, Rowan.
Oy, ay, ay, out ni Rowan ha.
Ah, ah.
Oh?
Ah!
Alo, Ian, out ka na. Out ka na, alis ka na dyan.
Yung mata wag mong igalaw. Eh, manakyabi.
Ali ba?
Manulak yun.
Ay, manulog ka. Oh, out na tayo.
Out, out, out. Oh, galing i-Queen Queen ah.
Magaling.
Pwede mata gagalo? Mata, pwedeng gumalaw?
Mas...
Lay! Lay, dance ka na!
Ay!
Nay, dance!
Pati mata, bawal gumalaw ah! Pati
Bawal gumalaw yung mata.
<laughs> Alang kukura.
Bawal gumalaw yung mata din daw.
Bayasok! Imposible nga lang magalaw rin matada. Bawal huminga. Really? Alisin ko Rowan.
Ah? Nay, Rowan, pipikit-pikit na.
Rowan, galingan na!
Nay, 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 nay.
Sambot ka rin ah.
Ang galam po to. Living nay, nay. <laughs> Meko, yan dili na. <laughs> Oh, go! Oh, go!
Kaya pa yung gitna. Ali mo makanyan tera, kaya ko buri. Ala nang luwan tugtog.
Dance ka lang, Rowan!
Lalagyan ng tete.
Huwag kang didikit!
Magaling.
Tawa kanyan.
Patugtog yung hair. Kumaalong siya.
Aliwanag.
O, sige, ibang sounds. Makiabi ka ba?
Oh. Ah.
Ay, ay.
Uy, patigtig na kayo! Kalmat na! Tita, palitan mo yung
O, sige, palitan nyo. O. Ay, ay.
Hey! Dance ka daw, Nay!
Nangati na si Naynay.
Ay! Rowan! Hoy! Kenny kayo! Ay, amo na mag-announce ko kayo, Mike.
<laughs> Hindi, wait lang. Pause muna. Papalitan yung music.
Rowan! Oh! Ay, gumalaw si Rowan!
Oh, out na.
Out ka na, Rowan! Out ka na. Oh, yan, oh, gumalaw ka ulit.
<laughs> Apat na lamang, apat na lamang. Out na si Rowan. Saling pusa na lang siya.
Ay, magaling na rin nga pa rin niya. Oy, Tetera! Alam mo kanyan, buri mi mayig yun. Maoching niya, Tetera.
P M J naman.
Yung hindi sumasayaw, out!
Ay!
Ay, hiwa-hiwalay! Dikit-dikit! Di makita yung gumagalaw.
Kawawanin kayo, guys.
Ay, gagaloy, busbusarong Queen Queen. <laughs> So, sa mga gayin eh.
Ilay mo lang, Neng.
Hiwa-hiwalay!
Hiwa-hiwalay, tapos yung hindi gumagalaw ng maayos, out na. Final, ano na to? Final showdown na to.
Final, final.
Ma-out ka kanya, nakatetera.
<laughs> Galing ng Queen Queen ah. Manyambo yata. Dance ka, Chi. Ay.
Sayot makanyan mo lang nila eh. Tubal po kayo, padusog lang padusog.
Ipupulong lang talaga.
<laughs>
Dahil na ko, Rowan, ni Rowan gagaloyan talaga terak niya.
Ay.
Ulit, play me, play.
Alam mo ba, makamaulingan?
Isipikado pa yung cellphone eh.
Last na talaga, showdown na ini.
Ano yung cellphone eh?
Showdown.
Oh, showdown na lang, showdown na.
Showdown na lang, pinakamagaling sumayaw.
Wapin.
Siya yung mananalo.
Oy, galingan po.
Walang ano, pinakamagaling sumayaw. Last, last na lang yan. Sila yung magdi-decide sino magaling.
Sino ko ni Queen? Ah. Ay, umiyak na. Hindi marunong ah, si Chico kasi. <laughs>
O, si Kay Chandera! Ala, yan, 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 but.
Yan, yan daw panalo. <laughs>
Samasan pumera. Tiruanan da kayo, kayo samasan.
Oh, wala. Panalo na daw si Yan Yan. Ah.
Last na lang, sinong pinakamagaling? Yan! Sayaw na, Chi! Sayaw! Si Gaga Gana Rigo. Okay na yan, yun na yan.
Okay na, okay na. Panalo si Yan Yan. Pero bigyan mo silang tatlo. Yung natira. Candy. Ay, bibigyan natin premyo. Wait lang.
Okay na yun, nanalo na kayo.
Rowan, nanalo ka ba? Bakit meron ka niyan? Ha? Ba't meron ka?
Ba't manalo daw melong gini?
Nanalo ka ba?
Oo, no? Nanalo ka, no?
Ah, bigay mo to kay Ate Yan Yan. Nanalo siya.
Ate yan
Nanyayating.
Hmm. <laughs>
Oy, hindi naman bisa magkabe. Game, hanap ano, hanap bola naman. Itlog. Eh, dito itlog, be. Ay, ano pala, bola. Naka-blindfold kayo, tapos
Mm, hanapin mo, hanapin mo yung ano.
ako yung ano. Okay, sample.
Ay, ang bango ah.
Okay.
Ay, yung karne sa gitna, luto na yan, Jom.
Ano
Mainit.
Yay!
Ay, may, oy, exchange gift na po, mga bata.
Ba't mukhang Maricar?
Oh, oh sige.
Wala ako!
Game na?
Mer, uy, meron po.
Game na?
Si Nini ang wala, oh.
Ah. Yan.
Kanino yan?
Galing kay lola mo.
Ah, meron.
Oh, open mo na, open. Open mo na, open, open.
Ano yan yan?
Oh, sige, pamiya mo na lang rin karela.
Yan yan from
Tapos bubuksan nila.
Oh, Sheng.
Mama Beth.
Mama Beth.
Anong nakuha?
From Mama Beth. Si Marut.
Ay, meron pala si Mama Beth
Ay, si Mom.
Sheng.
regalo sa mga bata, oh. Ay, <laughs> si Mama.
Basan na eh. Sige, basan na Ginasa wow.
Chi, Lola Beth.
M J.
Ay.
Toy.
Queen.
M J, ate yung anak.
Ito. Wala, Mama Beth na ito.
Ay, ni, kanya ni yan yan na mo.
Si M J, ah.
Ante yan yan.
Wow, Mama Beth.
Ni, Sheng Sheng ni, di ba?
Kaya. Kaya.
Buksan niyo na daw.
Oh, Sheng Sheng.
Sheng Sheng.
Ay, si Mang pala.
Ay, si Mang?
Sabi dito.
Sabio. Hindi si Mang ina.
Sabio.
Yun eh, Sabio.
Sabio, wow, ang laki naman.
Sabio, hindi Sabio.
Lot?
Alay,
<laughs> Sabio, Sabio, ito.
A brand new car. Tapos, Dito, ito, ito, ito.
ini. Chichi.
Ini kang, kang M J kami niya.
Kay M J.
O M J.
M J!
Abago na yan yan.
Kalayo ng M J!
Oy, M J daw. M J, ah. Yan ko na muna eh. Ay, ni Mama ra.
Sabio yan, Sabio.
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 Sabio from Rowan.
Ay, pangaragol na rin kan Sabio.
Sheng.
Sheng Sheng.
Sheng. Yay. Ay, pwede ba niya?
Rowan ni Rowan.
Rowan. Ba, ang hirap pula nito ah. <laughs>
Ah, okay.
Ano kaya to?
Ay,
Nini, matuwa
Wa,
Ay,
na
matuwa na rin, okay.
wow.
Oh,
Bye-bye.
Okay, tama na.
Oh.
Bye-bye.
Doon na kayo, doon na.
Ay. Oh, uwi na kayo, uwi na kayo. <laughs>
Oy, ay, may pa-thank you ka, Mama Beth. Nali ni Mama Beth.
Ay, patay kayo
Ay, hindi, ako na.
Nan yan.
Kasla rin ni ka?
Hala rin.
Cash, cash.
Kasi ata ini ka?
Kanya yan.
Ang hirap naman gawin ito.
May regalo si Mama Beth sa ano ah.
Sabi, hindi ko alam gawin.
Charan!
Teka, balot-balot ko.
Oh.
Oh.
Ay! <laughs> Sheng Sheng.
Yeah. Thank you po.
Oh, yung yung na, yung nakaba naka ano sa kanya, si Chichi.
Pagaldang, pagaldang mama.
Ay, to, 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 to.
Yung sa mga bata po, worth one hundred.
Ay!
<laughs>
Kiniga. Buksan mo na.
Nabunot siya ni Chichi.
Ikaw kaya muna. O, ikaw nga. Hindi ko alam to eh.
Ay, opening kayo, open.
Ito.
Wow, ganda!
Wow!
Hindi, ang problema, yan, dapat yan, may ano, yung ilaw.
Wow!
Wow! Tignan niyo yung ano,
Ay, ganda! Ikaw, Sab.
ay, mag-Barbie, Sabio.
Ay!
Meron kaming isang taong ano, isang taong supply ng gatas.
Meron nido! Di ko alam kung gatas talaga. Mama Beth, alin na yung ba ni?
Ah, sabi yun.
Ano rin pabuklat? Ano yan?
Ay, ay!
Ay!
Another box!
Ay, another box.
Ay, puro na lang siya box.
Kalukwana.
Kalokwa na.
<laughs> It's a prank!
Another box. Ay, wow!
Ano yan, ano yan?
Ay, wow!
Ay, yung isa mo. Buksan mo yung isa mo.
Ay, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Ano ka something yan? Palakaran tayo.
Wow, may truck siya.
Magbike yan.
Wow, may sasakyan si Rowan.
Ay, ay!
Sabi.
Wow, meron na naman siya.
Ay, wow!
Wow! Ay, chocolate!
Ay!
Wow!
Chocolate yung wow na!
Ay, wow! <laughs> Ito pala yung wow!
Wow!
<laughs> Hindi pala to.
Wow!
Wow! Ano yan?
Uy, nini, lawin mo kanina. Kailan na anak kinuha ni sipit buwak.
Ay, wow!
Wow!
Thank you po!
Ngipin nyo, ubos. Ngipin nyo.
Ay! Wow, Rowan!
Oh, yung malalatanda na.
Oh, matatanda na.
Kafarmer daw muna pipili.
Wait lang.
Hindi mapasok eh, no?
Ay, sige, wait lang. Nagbukasan ng mga bata dito eh.
Slime!
Ay! Ay na! Tapon! Ay! Takpan mo muna. Bawal slime dito. Takpan mo muna, be.
Ma, ma, meron din ako.
Mami, malalagay sa grass. Na, malalagay sa grass. Wow, ganda naman.
Papa, lagi tayo pa. Yo.
Ay! Sa matatanda na. Wow! <laughs>
Nandiyan
Ayan, tapos na po. Hindi po natuloy yung mga palaro namin dahil
Mamadali ng
ibang, ibang palaro na po yung gagawin nila. <laughs> Mga pagod na rin po kasi si Kuya Jun. Gusto niya daw maglaro pero yung nakaupo. <laughs> Magano na. Magsisharo na.
Madam, ang kaya kayo dito.
O, yung mga bata, gusto pa maglaro ng mga bata? Bukas na lang. Mag-aano sana eh. Yung barya. <laughs> Nagbigayan na rin po ng ano, pang ano nila, pang New Year. Kala to, good luck bukas. Mga bata, walang kapaguran.